Good afternoon, guys. Welcome uli sa aking YouTube channel. At ngayong araw po, Sabado, wala po kaming work. Kaya naggala kami ng misis ko. Bibili kami ng pagkain para sa aming mga amo. Kasi bukas darating sila. At ilalagay namin sa ref. Ngayon guys, ang ganda ng panahon, no? Ayan. At nandito kami sa patisserie. Bumibili ng dessert para sa kanila. Tapos alis din kami, ha, meron kaming pupuntahan. Kaya ang ganda ng panahon, ang sikat ng araw at summer na summer na ang dating.
Burger. Oh là là,
Ngayon na papunta kami ng boucherie at bibili kami ng roti, chicken roti. Dito kami ngayon sa boucherie. Dito sa malapit sa McDo. Dito kami na namimili ng mga karne, mga lutong ulam para sa amo. Ang bibili namin para sa kanila. Tsaka ito, pomme de pin, tsaka isang roti. Yan guys. Hatiin ko na yan para sa kanila. Hindi nila mahati yan eh. Ako lang mahati niyan. Para lagay nila dun sa oven, papainitin.
Okay na guys. Dito po tayo ngayon sa bus at papunta kami ng doktor. Sa ganda ng ano, oh, ang daming tao, sa ganda ng panahon. Kahit saan ka pumaling, maraming tao dahil yung init, pinaprofit nila, pinoprofit nila yung init ng panahon. Saka doon, oh, meron pa doon. Ayan guys. Metro. May metro na lang kami. Terminus na pala sila. Dito kami baba sa metro. Dahil yung bus nag-cutting.
Everything could happen.
Oh, meron dyan. Parang may concert.
Tingnan natin. Maraming mga motor.
Connard de...
Yan o.
Laissez le passage, piétons.
Dami, dami nila guys. Bagay, sandaan to hanggang doon, oh. Meron silang winuwelga. Dami oh. Hanggang doon pa oh. Dami nila. Yan guys, ibig sabihin ng apuye, touch the screen. Yan. Itong isa, ibig sabihin may rendezvous. Itong isa walang rendezvous. Ito kukuha ka ng rendezvous. Yan guys, pababa na kami at nakapag check up na sa doktor. Nagbigay ng gamot. Hindi namin nabutan yung 32. Magme-metro na lang kami pabalik sa bahay. Line 9, diretso rin yun. Habang naglalakad kumakain ng baget. Binili dyan sa mainit pa, bagong luto. Ayan guys, dito pa, mainit pa rin ang araw. Kaya pinoprofit namin yung init, yung sikat ng araw habang bakasyon. Lunes, pasok na kami. At tumawag yung anak ko. Ang sabi ay kain daw sa restaurant. Ewan ko lang kung sino magbabayad.
Ayan, hinintay lang namin dahil ayan guys, walang line 9 traffic. <laughs> Ayan, nagsibalikan lahat ng ano, mga tao. Ayan guys, dito kami sa sushi. Dito kami sa loob. Ayan si Sui kasama namin, oh. Ito lang yung ano niya. Ayan, dito kami, oh. Ayan.
Sino na to kaya?
Pasok.
May si Soy muna.
Ayan guys, order na kami. Lagi na lang nasa restaurant yung mga to.
Enjoy life.
Hindi, baso yan.
Sabi.
Ay, mga paksiw. Tubig muna tayo dahil mainit sa labas.
May pang pa sila.
Pili tayo ng ating order.
Dalawang kilo sabi.
Ayan na guys, order na kami. Nagkasundo na rin sa order.
Crevettes? You want to take this? Okay.
Ito.
Ceviche saumon. Okay. You want the rice or not?
Rice, we have rice. Kain ka nila. Wala.
Ayan yung order. Nag-rice muna sila bago soup. Miso soup.
Masarap. Hindi. Hindi? Bakit wala? Pati nga kung mas masarap pa yata yung kinakainan natin, Rap. Doon sa, ang tawag doon, Rap? Yung sa Japan. Oo. Hindi lang masarap. Mapait-pait. Pero kami dun.
Ceviche salmon. Bon appétit.
Merci.
Ang gusto ng mami mo dyan yung mangga. Alam ko na yan eh.
Bawal nga sa'yo yan, may buka eh.
Ano ba lahat bawal? Wala nang kakain. Wala na pang talaga ng ulam ng babae. Takot talaga ng babae kasi
Sashimi.
Ano gusto niya? Ano gusto niya?
And siyempre,
Saan ang inano niyan?
Ikaw nagsabi.
May isang order niyan, dalawang piraso.
One more.
Kain tayo.
Benta para sa video yun.
O, hindi mo kami kay mangga. Hindi kay mangga. Ba lang kami lang mo. Tapos ito.
Ito.
Ano pizza?
Miso eggs.
Sarap.
Ikaw pwede dom? Ikaw, di ka kumakain.
Ito na sa'yo. May ano sa bot.
Sarap.
Style.
Di!
Oh.
Yeah.
Sarap na.
Ano lang, ano.
Ito, ang sarap. Pumasok naman ng to. Ito na naman ang aming dinner.
Yes? Walang lasa.
Radish.
Hindi.
Busog.
Sa'yo lang.
Sarap ng kabichi. Busog na kami. Ayan, Rap.
Malibre ko kaya. Kasi,
Wala na ito.
Happy, happy, happy.
Doon kumain sa labas para mga kunwari mga Pranse.
Malikabok.
Mami, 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 mami.
Mami, mami.
Mami, mami.
Mami, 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 mami.
Ayan guys, pauwi na kami. At paakyat na. Di namin namalayan, alas 8 na pala. Ayan. Nakakain na sa restaurant. Bibihis na lang. At matutulog na. Walang ilaw rito. Ayan guys, oh, 8:10. Pero maliwanag pa rin siya. Okay guys, hanggang dito na lang aking video. See you next upload. Thank you for watching.